Good morning, good morning guys. Isang maulan na morning. So, maya-maya pa tayo papasok. Tatanggalin ko na lahat ng pomelo. Yung mga pomelo this year guys, hindi malaki. Pero, it's okay. Kasi nilipat namin siya sa lupa, kaya ganyan. Yan ang tinanong ko kasi yung pinagbilihan ko. Last year, sabi niya ganyan talaga kasi parang na-shock. Dahil tinransfer nga namin. So, pipitasin ko na siya para, kasi oh, magsisimula na naman siyang mamulaklak para magkaroon siya ng energy. And then, i-fertilize natin yan. Hindi lang nga sa ngayon, baka bukas na kasi maulan. So, kung maulan, useless din kung i-fertilize natin. So, yan lahat ang napitas natin. Ayan o. Nag-start na naman siyang mag-bloom. So, kaya nakita ko ngayon, tinanggal ko na para magkaroon siya ng enough na energy para sa mga bagong flowers na parating. And hopefully, this year, maging maganda ang resulta nito, guys. So, ayan. O, diba? Ito yung iniipon namin na tubig, guys. Sa ulan. Galing sa ulan. So, dahil uulan pa mamaya, tinanggal ko siya lahat. Kasi hindi ko alam kung anong chemicals ang nilagay nila dito. We had this last year. So, ginawa ko, last year pa, tuwing umuulan, nilalagyan na namin siya ng tubig. Tapos tuwing, ano, i-let go ko para malinis. Pero bago ko yung ginawa, nilinis na to ni Oscar. Pero sabi ko, gusto ko sigurado talaga kung ano yung ididilig ko sa mga veggies ko, eh siguradong walang chemicals. Hindi ko lang alam kung anong chemicals nilagay nila. Pero bago ko to ginawa, last year pa to guys, nilinis ko na to last summer. Tapos nung nag-ulan-ulan last year, ganito na rin yung ginagawa ko. So ngayon, umulan uli, nilet go ko lahat ng tubig. Ngayon ko lang to nilet go lahat dati. Ile-let go ko lang onte, tapos i-refill ko. Para lagi siyang puno, para kung ano man dyan, ma-soak lahat and then malabas lahat. Eh ngayon, alam ko uulan pa naman uli. Maghapon ngayon at hanggang gabi. So, ma-fill up pa to. So, nilet go ko lahat ng tubig para mamaya, pag uwi ko, i-close ko naman siya. So, alas 10 ang pasok ko and it's 9:20 na. So, siguro mga couple minutes mauubos na yan. Konting-konti na lang. Ayan guys, so ang dami kong trabahuin dito sa garden. Naka-bucket gardening lang kasi. Ito yung mga last year. Ayan o, may ano pa, bakas pa ng kamote at saka yung sili. Ito yung kamote na kung saan pinipitasan ko lang siya ng dahon. Iba yung pinapalaman ko. Yung Pinipitasan ko ng laman. So, yan muna guys. And then, mamaya, ipapakita ko sa inyo yung update pag uwi ko kung hanggang saan yung mafe-fill nito. Kaya tinatanong ko yung biyanan ko kanina, uulan pa ba? Sabi ko gano'n <laughs> kasi kung hindi na, hindi ko siya gagawin. Pero yan na, siguro mga 2 minutes lang yan. Tapos na yan. And then, i-close ko na siya para habang nasa trabaho ako, mafe-fill up siya kung uulan pa. Pero sabi sa forecast, uulan pa hanggang mamayang gabi. So, kung di man siya mapuno ngayon maghapon, I'm pretty sure mapupuno siya sa gabi. So, yan muna guys. I'll keep you updated later on. Maulan. <laughs> At malamig. Yan, pero bibili na tayo ng pang-ulam. Galing na ako kay mama. Ngayon bibili naman ako ng panghapon. Balikan ko kayo pagtas na ako mamili. Ah, takbo-takbo. So, ngayon guys, gagawa tayo ng hapunan ni Mister. Plato? <laughs> Just kidding. Tayo ng ano, pritong bangus. Paparisan natin ng veggie salad. Yan ang kanya. Mga bata, nag-order yung kapatid ko ng pizza. So, pizza naman sila. Ito kay Mister. Ito ang sa aking palalab. Oh, palalab pag ginag-away. <laughs> Magkaaway. <laughs> Ano-ano sinasabi. Ayan. Diba? Tapos wala, hindi siya nagde-dressing guys. Ayaw niya ng dressing sa kanyang salad. Ayan lang. Tapos cucumber. Papasubo ko sa lutuan ngayon. Nag-request siya eh. Tumawag siya nung pauwi na ako. Sabi niya, ano daw lulutuin ko? Ito, pipino. Nakasalang na yung bangus. Ang kanyang hapunan. Kami rin ng kapatid ko, bangus, tas kanin. Ewan ko lang to siya kung magkakanin ba ito. Gusto niya fried rice. Sabi ko, wala akong time. Galing ko lang sa trabaho. Tapos galing pa kay mama. Tapos diretso grocery. Diba?
Ready na. Ayan na siya. Kita niyo ba? Tapos ilagay ko dyan sa gilid mamaya yung ano. Pakita ko sa inyo ulit mamaya. Ito na nga po, luto na ang hapunan ng aming papa. Maasim yung cucumber. Bakit? I don't know. Kaya mga bata, nagpizza sila.
Yeah. No.
Ayan sa aming papa. Papa, your dinner is ready. Oh, yes. Okay. There it is. Kakain na siya. Ayan na guys, kakain na kami. Bahaw talaga, oh. <laughs> Daing na bangus, atay, may mangga kami panghimagas. Filipino style. Hindi gumawa ng sausawan, so kanya-kanya na tong gawa ng sausawan. Ganyan lang ang buhay eh. <laughs> Hindi na ano, tas may pangtulak tayo dyan guys. Oh, bakit naman? <laughs> May pangtulak tayo. So, ayan na guys, oh. Kainan na tayo. Magkakamay ako ah, don't judge. <laughs> Kain na tayo. Ito na po, may kanin na. Pinas na Pinas style to. Oh, bangus. Kamay lang tayo.
Damay.
Ay, nagpakita sa video.
No.
Ayaw niya makita yung kain niya.
It's not that. Hindi nag-friend request sa'yo, right?
No. No, nag-tap lang. Pag mag-friend request, accept ko rin.
No. It's okay.
Ano?
I mean, no. Nagulat nga ako, nagbiglang nag-friend request. Sabi ko, paano ako nahanap nito?
It's okay. Kain po tayo. Mas masarap talaga pag may sausawan, no? Masarap to, may sabaw. Balak ko sana mag-gisa ng pechay, pero bukas na lang.
Kayo guys, anong kinakain nyo dyan? Ano bang inyong hapunan? Hapunan kami dito eh. Alam ko kayo dyan breakfast pa. Karamihan sa atin, sa Pinas. So, yun na lang muna. Mamaya na uli kasi kain muna ako. Focus muna ako dito. <laughs>